Yeah, uh, uh, uh. Hell, downtown, yeah. Reverse, Dobra, yeah. Mm, uh, uh, yeah. Whoa, whoa, whoa. Uh, downtown Goons eleven oh three, dala deuce deuce, tama Bruce Lee, bawal twos ka, di ka crew G, dubi sinadya ni Nusi. Hepa si club parang Lucy's, pananggali ka be paano ang dila matulis, nilagyan ko ng pitik pati pectus, pinaganda pagkabigay ebut, pinaganda ko yung dating ekul, sabi ko stop na, sige siya send news, tama ko swak lang sa kanya uwak na, kaya pinapak na lang ako no partner niya na pole dancer, ayaw mo sa gangsta, gusto mo sa hustler, meron ng pera kahit di pa thunder, mm.
Lilikod ako.
Lapitin na eya, ingat sa tinik ho, baka mamaya di mo ko marinig hello flow ni Hebabi, wiki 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 wow, wala stick kung pumitik, kung wala ko dito way madilim, kuha madami para dividend, kung mali makasama ka ako na mali, sabi sa akin ng ten over ten, order twenty, Walang kita eto nonsense, di na makita si Hep sa kanila o baka iba na yung address.
May isa dito, may isa dito.
Andun siya sa maganda ambience, maganda music, maganda view, barahan yung susi para sa room, bahala na si Bat, Manchikas may plus one, pwede na sabi ko sa kanya wagwan.
Ay, pinagbababaril.
Abi maginoong pilyo o napupuno ka ng angas, kahit agresibo kalmado palagi ang ganda talaga ng amas. Daming humirit ng amas pero di pwede pagka walang tapas. Ngayon nagkakapangalan ako, gusto sa akin gago, sagot ko sa'yo Albert bitch. Hold on, yeah. Yeah, shout out Downtown Q, Unblind, Dog Rock T V, Pre-Verse, shout kay N J tsaka kay Tox, kay Jotos tsaka kay L K, Sacred Heart, yeah.
Yabang! Shoot out at courts! Down one. Down, down, down. Ay, hindi pa. Down!
Tara, tara, tara.
Base tayo, base nila, base
Base tayo, base tayo.
Nice one, nice one. Good. Pwede ba makabain natin?
Bawal yan, bawal
Negative na, negative na.